Nay! Nay! Nay, bakit kayo pumanaw kaagad? Sana man lang hinintay niyo munang makita akong ganito. Nay, tingnan niyo ako. Maganda na ako. Hindi na ako pangit.
Paano naligaw yan dito? Hanip.
Sunog! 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 Nasusunog yung bahay ng mga taong unggoy, oh! Doon! Sunog, oh! May sunog doon!
Bakit nasusunog ang bahay? Nasaan ang mga tao dyan?
Ma'am, kasi yung mga nakatira sa bahay na ay puro may sakit ho. Sa kasalukuyan nga ho, nililibing yung isa. Bilang barangay kapitana dito, pinasiya kong mas mabuti nang ipasunog yung bahay na yan para hindi kumalat yung sakit.
Kesa naman yan papagmula na sakit. Oo, eh, kesa kumalat. O, dahan-dahan lang, ha? Sabay-sabay, ha? Oo.
Wag! Wag! Sandali! Huwag niyo munang ilalapag! Kailangan makita niya ako! Kailangan makita ko siya! Kailangan makita niya ako! Nay! Nay! Nay, bakit kayo pumanaw kaagad? Sana man lang hinintay niyo munang makita akong ganito. Nay, tingnan niyo ako. Maganda na ako. Hindi na ako pangit. Nay!
Kanino pa nga eh?
Magandang hapon ho, Kapitana.
Hmm?
Pwede ho ba sandali lang?
Oo ba? <laughs> Ma'am?
Makinig kayong lahat! Makinig po kayong lahat! Kilala niyo tong si Kapitana? Ang kapitana niyo? Isa siyang masamang babae!
Nay!
Tama na! Isa siyang matapobre! Tama na!
Tama na!
Mayabang!
Nay!
Ah, tama na! Tulungan niyo ako!
Nay!
Halika rito! Ang babaeng to! Mayabang siya! Tama na! Di dapat tularan!
Ano ba niya?
Tama na! Malandi!
Tama na!
Ikaw! Mapagsamantala!
Tama na! Tama na! Tama na! Ah, tama na!
Halika nga rito! Napakayabang nito!
Sino ka?
Hayop! Tama! Hayop! Hayop!
Tama na!
Uh! Tignan niyo ako lahat! Nagtataka siguro kayo kung sino ako! Hindi niyo ba ako nakikilala? Ako si Carissa!
Yung dating mukhang unggoy.
Oo, yun yun.
Paano nangyari yun? Si Carissa. Paano naging siya? Nangyari yun?
Hayop kayong lahat! Mga hayop kayo! Mga hayop kayong lahat! Hayop! Hayop kayo!